Ang kapangyarihan ng mahinahong puso at salita. Minsan, ang matatalas na salita ay nagmumula sa hindi pagkakaunawaan, stress o hinanakit na hindi naihahayag ng maayos. Sa buhay mag-asawa, hindi maiiwasan ang hindi pagkakasundo, ngunit mahalagang tandaan na ang ating pananalita ay may kapangyarihang magdala ng kapayapaan o kaguluhan. Sabi sa Aklat ng Kawikaan, Kabanata 15, Talata 1,
Ang mahinahong sagot ay nakapapawi ng poot, ngunit lalong nakakapagpagalit ang pabalang na sagot.
kapag ang ating tugon ay puno ng galit, lalo lamang lumalala ang hindi pagkakaunawaan. Ngunit kung pipiliin nating magsalita ng mahinahon, maaari nitong palambutin ang puso ng ating kapwa, lalo na ng ating asawa. Ang pagiging maingat sa pananalita ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at respeto. Sabi rin sa unang sulat ni Pedro, Kabanata 3, talata 3 hanggang 4,
Ang inyong ganda ay huwag maging panlabas na pagpapaganda lamang, kundi ang panloob na pagkatao na may mahinahong espiritu at hindi madaling magalit, sapagkat ito ay mahalaga sa paningin ng Diyos.
tunay na ang kagandahan ng isang asawa ay hindi lamang nasusukat sa panlabas na anyo, kundi sa kanyang pusong puno ng kababaang loob at pagmamahal. Sa Aklat ng Tito, Kabanata 2, talata 4 hanggang 5, paalala sa mga kababaihan.
Turuan ang mga kababaihan na mahalin ang kanilang asawa at mga anak, maging mahinahon, dalisay, masipag sa bahay, mabait, at nagpapasakop sa kanilang asawa upang hindi mapulaan ang salita ng Diyos.
Sa halip na makipagsagutan o hayaan ang galit na manaig, mas mainam na ipanalangin ang ating damdamin at hingin ang tulong ng Diyos upang magkaroon ng higit na pag-unawa, pasensya at pagmamahal sa ating pagsasalita. Panalangin para sa mga asawang madalas magalit o magsalita ng padalos-dalos. Panginoon, aming mahabaging Ama, lumalapit ako sa iyo ngayon upang ipanalangin ang aking asawa. Alam ko pong may pagkakataong ang kanyang mga salita ay nagdadala ng sakit at lungkot. Ngunit naniniwala akong sa ilalim ng kanyang matitigas na pananalita ay isang pusong nangangailangan ng iyong gabay at pagmamahal.
Turuan mo po siyang magkaroon ng mahinahong puso at hindi bibig na nagbubunganga, bagkus ay magkaroon ng bibig na nagbubunga ng kapayapaan sa aming tahanan. Tulungan mo siyang mapagtanto na ang mga salitang binibitawan ay maaaring magdulot ng sugat o kaginhawaan. Loobin mo nawa na sa bawat pagsasalita niya, ito'y maging puno ng pag-ibig, pang-unawa at pagpapasensya. Panginoon, bigyan mo rin ako ng mahabang pasensya at kakayahang umunawa. Sa halip na suklian ng galit ang kanyang masasakit na salita, tulungan mo akong tumugon ng may kababaang loob at pagmamahal. Patatagin mo ang aming relasyon at palakasin mo ang aming samahan upang sa halip na pagtatalo, kapayapaan at kasayahan ang siyang maghari sa aming tahanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.